Valentine's Day pala ngayon, pero mag-aayos tayo ng mga test papers, mga idolo. Buhay teacher best. Pero bago ang lahat, ako si Kurt, breadwinner. 3 taon ng teacher dito sa Thailand. Pamilya muna bago sarili. Kaya tara, samahan niyo ako, mga idolo. Araw nga ng mga puso ngayon, kaya bago ako mag-time in kanina, binigyan ako ng mga estudyante ko ng bulaklak. Kaya rin pala ako may suot na ganito ngayon, dahil hiniram ko to kay Harry Potter. <laughs> Sa mga oras na to, maglalagay ako ng tape sa dibdib ko. Manipis kasi tong damit ko, kaya nahalata yung ano, yung alam niyo na bes. <laughs> Ukis ti sabana, kahit nagdoble na ako ng damit dito, halata pa rin. <laughs> Nasa klase na pala ako at maglalaro kami ng Blooket. Habang hinihintay yung mga ibang players, pinapatawa ko muna sila, mga idolo. <laughs> Nung natapos ang klase ko na yon, pupunta ako sa kantin para magtingin ng pagkain. Tapos bigla akong nainitan dito, kaya sumilong muna ako dito, mga idolo. <laughs> Pudot bes. Ukis ti sabana, pigbalak samutan. Bakit kasi sa mainit ako naglalakad? Napagod pala ako doon, kaya nagpahinga muna ako dito saglit, mga idolo. <laughs> Gungunam. Tapos dito, binigyan ako ng bulaklak ni nanay. <laughs> Sa mga oras na to, dalawa ng hawak kong bulaklak. Huwag kayong maingay dahil ibebenta ko tong mga to sa labas mamayang hapon. <laughs> Mindset ba? Ay, joke lang, mga idol. Dito, parang gusto kong magbukas ng sasakyan nang hindi ko sasakyan. <laughs> Pero may nakatingin pala sa akin, kaya wag na lang, mga idolo. <laughs> Nandito na pala ako sa susunod kong klase, mga idolo. Tapos dinidikitan ako ng mga stickers ng mga estudyante ko. At binati ko rin sila ng Happy Valentine's Day. <laughs>
Happy Valentine's Day! <laughs> Kim. สวยมาก
Nagre-review lang pala kami ngayong araw para sa final exam nila. At ito na rin ang huling araw na magiging teacher nila ako. Dito natutuwa ako dahil binigyan ako ng isang estudyante ko ng pagkain. Tapos na nga kami nag-review sa mga oras na to. At pinapirma ako ng isang estudyante ko dito sa board. Tapos ito ang reaksyon nila.
Are you kidding me?
Sign. Oh, yeah.
Teacher! Really?
Yeah.
Look like worm.
Dito nagpaalam na ako sa kanila at siguradong mamimiss ko silang turuan.
Bye. See you. Thank you. Goodbye. Bye.
Pagkalabas ko ng classroom, nasalubong ko yung isang estudyante ko dati. Tapos dinikitan niya ako ng mga sticker dito. Sobrang bait ng batang to at matalino rin. Siyempre, mana sa ano? Mana sa mga magulang niya, mga idolo. Hindi sa akin. <laughs> Pupuntahan ko na pala yung isang Thai teacher namin nakatrabaho. Tapos mag-aayos kami ng mga test papers. Final exam na kasi next week, mga idolo. At sa wakas, malapit ng bakasyon.
<laughs> Nandito na nga ako at nagsimula na rin kami. At hindi ko na rin alam kung paano tatapusin to, mga idolo. Kaya hanggang dito na lang. Ako si Kurt, breadwinner. 3 taon nang teacher dito sa Thailand. Pamilya muna bago sarili. At happy Valentine's Day sa inyong lahat, mga idolo. Follow for more videos, mga idolo. Mama chup chup.